Yo, what's up mga paps? Welcome back. So ngayon nga ang ating last day ng ating long drive. At eto nga yung araw na babalik na tayo ng Perth mga paps. Eh bago kami makauwi ng Perth, eh mahabang long drive muna, 8 hours drive to. Di gaya ng pagpunta namin, eh nag-overnight muna kami sa Albany. Eh etong pabalik, baka isang oras lang yung stopover. Tapos dire-diretso na ng Perth. Kaya masusubukan tong driver natin kung hanggang kailan mangangalay yung paa. Ayaw gumamit ng cruise control eh, hindi daw sanay. Hinati nga namin yung biyahe ng tig-4 na oras at dito yung unang stopover natin. Sa ibang way na rin tayo dumaan para mapasyalan tong Wave Rock. Isa rin tong tourist attraction dito. At sa dami nga ng langaw kasi sobrang init. Eh ayan, napasuot si Cams ng belo. At ayan, you may kiss the bride na, sabi ni Father. Flynet nga ang tawag dyan. Sinusuot ng mga namamasyal dito para hindi dapuan ng langaw yung muka. Sobrang dami nga ng langaw dito. Sobrang init kasi. Huwag mong bubuksan yung bunganga mo kasi sigurado makakakain ka ng langaw. At ayan nga yung Wave Rock, hugis alon. Kaya nga tinawag na Wave Rock, di ba? Nakaka-amaze lang kung paano yan nabuo. Ang ganda oh. Maganda magpa-picture dito kasi wala pa masyadong tao. At nag-stand out tuloy yung kulay dahil sa tama ng araw. Makapagpa-picture nga para makapagpalit naman ng profile pic kahit papano. Sabi ko nga kay Cams, bilisan niyang kumuha kasi paparating na yung ibang turista. At dito na nga rin kami na nanghalian. Sa loob nga lang kami ng sasakyan kumain kasi ang daming langaw. Nagpahinga nga muna kami saglit at nagkape bago sabak ulit para hindi kami magabihan kasi 4 na oras ulit bago makarating ng Perth. At ayan mga paps, nagtatapos ang ating road trip to Esperance.